Hi guys, ngayon papakita ko sa inyo yung trabaho talaga dito sa abroad. Tignan nyo yun mga idol, napakadumi niyan. Pero nililinis namin yan mga idol, araw-araw para hindi yan ba- babaho ba.
Di totoo yan.
Yan yung kung sa lababo mga idol. Matapos yan, tignan nyo, ito oh, nagmamap din. Yan, kaya ang buhay abroad mga idol, oh, hindi yan basta-basta. Akala mo lang pag naririnig mo yung abroad, eh, napakagandang pakinggan ng abroad, pero napakahirap pala mga idol. Pagkatapos, oh, tignan nyo, magluluto naman ngayon mga idol, at ang niluluto ay pasta. Ang mga idol, tignan nyo, sari-sari ang trabaho dito. Ganyan talaga ang abroad mga idol. Minsan madali, minsan masaya, minsan malungkot. Yan talaga ang buhay, yan talaga ang buhay abroad mga idol. Oh. Ayan mga idol. Katapos ilagay sa pinggan at isaserve na naman yan. At isaserve din yan mga idol. Oh. Yan ang buhay abroad mga idol. Ang abroad, eh, pag-iisipin mo ay napakasarap na buhay, masaya. Pero hindi alam ng karamihan ay napakalungkot. Thank you.